Good morning! Sa araw na ito ay ako ay mag-aayos ng mga damit. So ako ay mag-eempake ngayon dahil kami ay may mahalagang pupuntahan ng aking asawa. So get ready with me at samahan niyo ko sa ganitong kaganapan sa aking buhay. Masarap yung nag-eempake ka ng mga damit, nag-aayos ka ng mga damit sa iyong maleta kasi alam mong aalis ka ng bahay. Pero alam nyo rin ba, behind the scene, kapag ganitong nag-aayos ka, nag-eempake ka, is stressful din guys kasi inaayos mo yung mga damit, pinipili mo yung mga damit na isusuot mo depende sa okasyon, sa lugar na pupuntahan mo. Then, kapag natapos na yung bakasyon mo guys, ang hirap din mag-impake ulit kasi yung mga maduduming damit, kailangan mong i-separate. So, ganyan. So, organize na ako 2 days or 3 days before nung aming pag-alis ay kailangan ay nakapag-decide na ako kung ano yung ba yung mga dadalhin ko, ano ba yung isusuot ko sa first day, second day, or third day, lalong-lalo na kapag ito ay masyadong formal na occasion yung pupuntahan namin. So ito guys ay napaka-importanteng pagdiriwang sa aking asawa kasi nga ay ito ay reunion ng kanyang mga kaibigan. So kasali kami and medyo ito ay isang formal na gathering kaya naman pinaghahandaan ko yung mga damit na isusuot ko. So one week pa lang before nung ganap ay nakapamili na ako ng mga damit na isusuot ko during the day and during the night kasi may mga activities kami na gagawin sa araw at saka sa gabi. Kaya piling-pili yung mga damit na isusuot ko. Hindi ako pwedeng magsuot ng jeans sa gabi. So medyo formal. So ngayon ay magsusuot ako ng mga Indian dresses na napili ko na. So meron naman akong isang formal.
So I will not iron all their clothes, huh?
Pero sa araw guys, okay lang na nakapantalon ako and shirt or blouse.
What we do when we reach there is
Pero this time sa gabi ay medyo ano tayo, magsusuot tayo ng mga Indian, yung mga damit nila.
somebody tell them to pick up your clothes and
So tatry natin yung mga yon.
Yeah.
This time ay hindi na ako namalansya guys kasi pagdating namin doon, may kukuha ng mga damit namin at sila yung mamamalansya ng mga damit namin.
Because I will not iron anything.
So social, di ba? So ito lang, iaayos ko lang sila na mabuti sa bag. Then pagdating doon ay ipaibibigay namin yung mga damit doon sa mag-aayos or mamamalansya ng mga damit namin. Yung mga maliliit lang na small things like hanky, yung mga maliit kong mga damit ay plinantsa ko na para ready ready na siya. Excited na rin ako at excited na rin ang aking asawa. Kaya napili na namin, na iayos na namin kung ano yung susuot na namin sa first night, second night, and third night. Then kung ano yung susuot namin sa pagdating namin, then sa second day, sa third day, and then yung last day. Ganon ko-organize talaga yung aking asawa.
Kasi nga, napaka-discipline talaga nila. Alam nyo ba, minsan kung gaano ko ka-excited mag-empake, ganun din ako ka-excited minsan bumalik ng bahay. Kasi alam nyo ba, mas komportable talaga yung nasa bahay ka pero kailangan mo din umalis para mag-relax at magbakasyon.
So, ito yung mga dadalhin ko. Ayan.
Sana nga minsan mag-empake na ako pauwi ng Pilipinas, di ba?
Ayan na.
Kasi ang pinaka the best na bakasyon ko talaga guys ay yung umuwi ako ng Pilipinas, nakakasama ko yung aking pamilya.
Next.
That's the best. Hanggang dito na lamang. Bye!